Halos hindi siya makahinga sa nakita. Parang nalulusaw ang mundo niya habang papalapit si Katryn, ang babaeng iniibig niya. Ngunit sa pagkakataong to, ibang-iba ang anyo ng asawa. "Katryn?" Bulong niya, mistulang naglalakad sa slow motion ang lahat. Ngumiti naman si Katryn, isang matamis at eleganteng ngiti. "Good evening, Rafael." Mahinang bati niya at sa gabing iyon, walang makapagsabi ng kahit ano. Ang babaeng pinagtatawanan nila ngayon ay pinakamagandang nilalang sa buong ballroom. Di pa rin makapaniwala ang lahat sa ballroom habang pinagmamasdan si Katryn. Kung dati iniismiran siya, ngayon pinapantayan ng mga mata ng inggit, paghanga at pagkagulat. Ang dating babaeng nilalait ngayon tila reyna sa gitna ng palasyo. Ang gown niyang royal blue ay perpektong yumakap sa kanyang figura. Ang makinis na kutis mistulang porselana. Ang makintab na buhok bumagsak sa balikat na para bang eksena sa pelikula. Ang makeup niya, simple ngunit napaka-elegante. "Diyos ko, siya nga si Katryn," bulong ng isang empleyada. "Hindi ako makapaniwala, para siyang artista." Si Marisa naman nanlalaki ang mata, hindi makakilos. Naramdaman niya ang kirot ng inggit at galit sa puso niya. Hindi niya akalain kayang magbago ni Katryn ng ganun kaganda. Ano to? Nagpapanggap lang pala siya noon? Inis niyang bulong sa sarili. Habang abala ang lahat sa pagsulyap kay Katryn, si Rafael nakatayo lang sa gitna, parang nawala ng boses. Ngayon lang niya nasilayan ang ganitong anyo ng kanyang asawa. Parang bumalik ang alaala niya nung unang beses niya itong nakita sa charity event ilang taon nang nakakalipas. Ang babae sa red dress na hindi niya makalimutan at ngayon, eto, at nasa harap niya ang parehong babae. "Katryn," bulong niya. Ngumiti ang asawa sa kanya, hindi pilit kundi totoo. May bahid ng kumpiyansa at kakaibang ningning sa kanyang mga mata. "Sorry love, kung ngayon ko lang ipinakita ang sarili ko sa'yo," mahina niyang sabi habang huminto sa harap ni Rafael. Di na nakatiis si Rafael. Hinawakan niya ang kamay ng asawa at hinila ito papalapit. "Katryn, bakit mo itinago ang kagandahan mong to?" Tanong niya habang di naalis ang tingin sa mga mata nito. "Rafael, hindi dahil sa ayoko makita mo. Gusto ko lang malaman kung kaya mo kong mahalin kahit di maganda sa paningin ng iba. Kahit hindi ako perpekto sa panlabas at napatunayan mong kaya mo. Ngayon wala na akong dahilan para itago pang sarili ko." Paliwanag ni Katryn, may ngiti sa labi ngunit may namumuong luha sa gilid ng mata.
Hinaplos ni Rafael ang pisngi ng asawa. Mahal na mahal kita, Katryn. Hindi dahil sa itsura mo, kundi sa kung sino ka. Pero ngayon lalo lang akong napamahal sa'yo, bulong nito. Napangiti si Katryn at yumakap sa asawa. Sa paligid, napalunok ang mga nanlait sa kanya noon. Walang naglakas loob magsalita. Kahit si Marisa hindi makatingin sa dalawa. Ang ganda niya, sobra, bulong ng isa. At sa gabing yon, si Katryn ang naging reyna ng party. Hindi dahil sa kanyang itsura, kundi dahil sa tapang niyang ipinakita ang sarili at patunayan niyang totoong kagandahan ay hindi nasusukat sa panlabas na anyo. Habang magkasayaw sina Rafael at Katryn sa gitna ng ballroom, di maikakaila ang paghanga ng lahat. Kung dati ang mga mata ng tao ay puno ng pangungutya, ngayon punong-puno ng pagkabighani. Grabe, para silang king and queen, bulong ng isang empleyada. Ang swerte ni Sir Rafael, napakaganda pala ng asawa niya. Si Katryn naman kahit kabado, ramdam ang saya at kakaibang kumpiyansa. Ngayon niya napatunayan sa sarili na kaya niyang harapin ang mga taong ilang taon siyang hinusgahan. At higit sa lahat, mahal siya ni Rafael, hindi dahil sa panlabas niyang anyo, kundi dahil sa kabuuan ng kanyang pagkatao. Ngunit sa isang sulok ng ballroom, nagbabaga sa galit ang mga mata ni Marisa habang pinagmamasdan ang dalawa. Hindi pwedeng ikaw ang bida, Katryn, bulong niya sa sarili. Hindi pwedeng matalo ako ng babaeng yan. Hindi niya matanggap na ang babaeng dati niyang minamaliit ay ngayon hinahangaan ng lahat at mas lalong minahal ang lalaking matagal niya nang inaasam na makuha. Buo ang loob ni Marisa. Gagawa siya ng paraan para sirain si Katryn. Maya-maya, habang nagpapalit ng musika, nagsimulang lumapit ang ilang bisita kay Rafael para batiin to. Si Katryn naman nagtungo sa C R. Kailangan niyang ayusin ang lipstick na bahagyang nabura. Habang nasa loob siya ng C R, biglang pumasok si Marisa. Sa gulat ni Katryn, isinara nito ang pinto at inilock. Ano ang kailangan mo, Marisa? Malamig na tanong ni Katryn, hindi nagpapakita ng takot. Ngunit ngumiti lamang si Marisa ng mapanlait. Ang kapal ng mukha mo, Katryn. Akala mo ba dahil nag-ayos ka ng ganyan, ikaw na ang karapat-dapat kay Rafael? Hindi mo siya deserve dahil ako ang bagay sa kanya. Ngumiti na si Katryn pero hindi na ang dati niyang mahiyain. Sa gabing to, alam niyang wala siyang dapat ikatakot. Sorry, Marisa, pero kahit anong ganda mo pa, kahit anong paglapit ang gawin mo, sa asawa ko pa rin ikaw walang lugar sa buhay ni Rafael. Dahil ako ang pinili niya, ako ang mahal niya. At hindi mo yun kayang baguhin. Mas lalo pang nag-init sa galit si Marisa. Huwag kang magmalinis. Niloko mo kaming lahat. Nagkunwari kang pangit para makuha ang simpatya ni Rafael. Tanggapin mo, Katryn. Kung hindi dahil sa itsura mong yan ngayon, hindi ka rin mapapansin ng mga tao.
Talagang hindi ko kayo papansinin dahil hindi naman ang opinion niyo ang mahalaga. Basta mahal ako ni Rafael at alam ko ang halaga ko. Wala akong patunayan sa kahit na sino. Naiinis na umalis si Marisa. Binuksan ang pinto, nagmamadaling lumabas. Si Katryn naman napangiti sa salamin. Ito ang bagong Katryn at simula ngayon, hindi na ako magpapadala sa inggit at pangungutya ninyo. Pinunasan niya ang luha sa mga mata, inayos ang lipstick at muli humarap sa salamin. Confident at malakas. Pagbalik ni Katryn sa ballroom, agad siyang sinalubong ng isang matamis na ngiti ni Rafael. Kita sa mata ng lalaki ang walang kapantay na paghanga. Wala nang pakialam si Rafael sa sino mang nakatingin. Sa kanya ay isa lang mahalaga sa gabing yon, ang babaeng nasa harap niya. Akala ko kung saan ka napunta, sabi ni Rafael, sabay abot sa kamay ng asawa. Pasensya na, nagretouch lang, sagot ni Katryn. Pilit kinukubli ang tensyong kanina niya naranasan kay Marisa. Halika, Katryn, may gusto akong sabihin sa'yo. Hinila niya si Katryn palayo sa crowd, papunta sa garden ng hotel na puno ng fairy lights at mga bulaklak. Tahimik ang paligid, tanging mga ilaw at malamig na hangin ang saksi sa gabing iyon. Nang makalayo sa mga tao, huminto si Rafael at hinarap ang asawa. Katryn, simula pa ng araw na makilala kita, iba ka na. Hindi ko kailanman tiningnan ang itsura mo, kundi ang kabutihan at tapang ng puso mo. Seryosong sabi ng lalaki. Napatingin si Katryn sa mga mata ng asawa. Ang damdamin niyang matagal na nang itinatago, ngayon ay unti-unti nang gustong kumawala. Rafael, mahina niyang sambit. Alam mo bang ilang beses na akong tinanong ng mga tao kung bakit ikaw ang pinili ko, pero hindi ko kailanman inisip na maghanap ng iba? Dahil sa'yo ko nakita lahat ng hinahanap ko sa isang babae, love. Di na napigilan pa ni Katryn ang mapaiyak. Ang sakit at lungkot na kinimkim niya ng matagal, parang biglang nawala sa mga salitang binitawan ng kanyang asawa. Rafael, may gusto akong sabihin. Umpisa niya habang nanginginig ang boses. Tiningnan siya ng lalaki, tila nag-aabang. Matagal ko na tong itinatago sa'yo. Ang itsurang pinakita ko sa lahat, hindi yon ang tunay kong anyo. Takot lang akong mahalin ako dahil sa itsura ko. Takot akong maging kagaya ng ibang lalaki na nagmamahal lang sa panlabas na ganda. Hinawakan ni Rafael ang magkabilang pisngi niya. Pinunasan ng luha. Katryn, kahit anong itsura mo, mahal kita. Hindi ka ba nagtataka? Bakit hindi kita kailanman pinilit na magbago? Dahil alam kong may dahilan ka at hindi yon kailanman naging hadlang sa pagmamahal ko sa'yo.
Rafael, ako, si Kathy Bautista. Halos pabulong ang sabi ni Katryn. Nagulat naman si Rafael sa nalaman. Alam niya ang pangalang iyon. Isa si Kathy Bautista sa mga pinakamagandang modelo nung panahon niya. Ikaw si... Tumango si Katryn. Oo, ako yon. Tinakasan kong nakaraan para makalayo sa sakit. Pero nung nakilala kita, natutunan kong mahalin ulit ang sarili ko. Kinulong siya ni Rafael sa yakap. Katryn o Kathy, ikaw pa rin ang babaeng mahal ko at wala nang makakapagpabago niyan. Sa gabing yon, ramdam ni Katryn ang kalayaang matagal na niyang pinapangarap. Wala nang lihim, wala nang pangamba, at lalong tumibay ang pagmamahalan nilang mag-asawa. Habang yakap-yakap ni Rafael si Katryn sa ilalim ng mga fairy lights, tila wala na silang pakialam sa mundo. Ramdam nila ang init ng pagmamahal ng isa't isa. Sa wakas, nailabas na ni Katryn ang lihim na matagal niyang kinikimkim. At sa halip na galit at pagkadismaya, pagmamahal at pagtanggap ang isinukli ni Rafael. Ngunit sa di kalayuan, may dalawang mata na naglalagablab sa galit habang lihim na pinagmamasdan ang dalawa. Si Marisa, hindi niya matanggap ang nakita. Ang inaasahan niyang gabing ipapahiya ni Katryn ay siya palang magiging simula ng tagumpay ng babae. At ang pinakamasakit sa lahat, si Rafael, na akala niya'y unti-unti niyang nakakalapit ngayon, lalo pang na-fall kay Katryn. Hindi ako papayag, bulong niya sa sarili. Kinaumagahan, agad na pumasok si Katryn sa opisina ni Rafael. Wala siyang pakialam kahit maaga pa. Kailangan niyang gumawa ng paraan. Sir, pwede po ba tayo mag-usap? Malambing na sabi niya habang sinasadyang ilapit ang katawan sa lalaki. Ngunit malamig na ang tingin ni Rafael sa kanya. Ano yon, Marisa? May kailangan ka ba? Huminga nang malalim si Marisa. Pilit nilalambingan ang boses. Sir, gusto ko sanang humingi ng sorry sa lahat na nagawa ko kay Katryn. Mali ako. Nadala lang ako ng inggit. Naiinggit ako kasi napakabuti niya. At kasi matagal na kitang gusto. Diretso ang tingin ni Rafael. Alam ko, Marisa. Nagulat ang dalaga. Alam mo? Tumango si Rafael. Matagal na akong may alam at kung akala mo hindi ko napapansin ang mga paninira mo kay Katryn, nagkakamali ka. Nangilid ang luha ni Marisa. Sorry sir, hindi ko lang talaga matanggap na ikaw at siya kasi ang tagal kong pinangarap na ako magiging babae sa tabi mo. Pero Marisa, seryosong sabi ni Rafael, kahit kailan hindi ikaw ang hinintay ng puso ko. Si Katryn lang ang minahal ko noon pa man. Di na napigilan pa ni Marisa ang umiyak. Ramdam niya ang pagguho ng lahat ng pag-asang pinanghawakan niya. Patawad sir, mahina niyang sabi.
Tumayo si Rafael mula sa kanyang upuan, tumayo sa harap ng babae. Kung may natutunan ka man sa lahat ng nangyari, sana yun ang respeto sa sarili at sa ibang tao, dahil ang kagandahan hindi sukatan ng pag-ibig. Ang kabutihan yun ang hinahanap ng puso. Seryosong saad ng binata. Lumabas si Marisa ng opisina, luhaan at basag ang puso. Sa hallway naroon si Katryn, nagkatinginan silang dalawa. Saglit na natahimik si Marisa at saka marahang yumuko. Sorry Katryn, sa lahat ng ginawa ko, sa lahat ng sakit at panlalait, patawad? Ngumiti si Katryn. Salamat Marisa, hindi madaling magpakumbaba. Sana maging magkaibigan pa rin tayo balang araw. Nagulat si Marisa sa sagot ng dalaga. Sa halip na puot, kabutihan ang isinalubong sa kanya ni Katryn. At doon unti-unting gumaan ang loob ni Marisa. Matapos ang tensyonadong pag-uusap ni Marisa at Katryn, tila gumaan ang pakiramdam ng buong opisina. Sa unang pagkakataon, ang mga mata ng mga empleyado puno ng respeto at paghanga kay Katryn. Hindi na dahil sa itsura kundi sa ipinakita nitong kabutihan ng puso. Habang naglalakad si Katryn papunta sa opisina ni Rafael, bawat empleyado na dati pasimpleng bumubulong at nanlalait, ngayon ay bumabati at ngumingiti. Good morning po, Missus Sarmiento. Ang ganda niyo po talaga. Ngumiti si Katryn. Ramdam ang bagong pagtingin ng mga tao sa kanya. Hindi na siya ang babaeng nilalait, kundi ang babaeng hinahangaan dahil sa tapang at kabutihang loob. Pagpasok niya sa opisina ni Rafael, agad siyang sinalubong ng matamis na halik ng asawa. Kamusta ang araw ng reyna ko? Biro ni Rafael. Napatawa naman si Katryn. Okay naman, mas magaan ang pakiramdam ko ngayon. Wala na yatang mangungutya. Dahil nakita na nila kung sino ka talaga, Katryn. Hindi lang sa panlabas, kundi lalo na sa loob. Umupo si Katryn sa harap ng mesa ni Rafael. Alam mo, love, salamat kasi kahit anong itsura ko, kahit gaano ko pa itinatago ang sarili ko, minahal mo pa rin ako. Hinawakan ni Rafael ang kamay ng asawa. Alam mo ba, simula pa lang kahit nung una kitang nakita na nakasalamin, nakamumurahing palda at hindi nagpapaganda, alam ko may espesyal sa'yo. Hindi ko kailanman pinangarap ang isang trophy wife. Ang gusto ko, yung babaeng totoo at ikaw yon, Katryn. Mahal kita at ikaw lamang babaeng gusto kong makasama. Buong pusong saad ng asawa. Naluha si Katryn sa narinig. Wala kang ideya kung gaano ako kasaya ngayon, Rafael. Mas lalo ko naging masaya ng dahil sa'yo, love. At ngayong wala na tayong itinatago sa isa't isa, gusto ko sanang simulan na natin ulit ang lahat.
Napakunot noo si Katryn. Paano ulit? Tumayo si Rafael, binuksan ang drawer at may kinuha. Isang maliit na pulang kahon. Lumuluhang lumuhod si Rafael sa harap ni Katryn. Mahal na mahal kita, Katryn, at kung papayag ka, gusto kitang pakasalan. Ulit? This time, hindi na para sa kontrata o dahil kailangan, kundi dahil mahal na mahal kita. Will you marry me again, love? Nanginig ang labi ni Katryn, punong-puno ng emosyon ang puso. Yes, Rafael. Papakasal ako sa'yo kahit sang simbahan. Nagpalakpakan ang ilang empleyado sa labas ng opisina nang makita nila ang eksena at sa sandaling iyon, wala nang mas mahalaga kay Katryn kung hindi ang pagmamahal ni Rafael. Hindi na importante pa ang panlabas na anyo o ang opinyon ng iba. Ang mahalaga, natagpuan niya ang lalaking handang mahalin siya kahit sino pa siya. At sa muling pagyakap nilang dalawa, sinelyuhan nila ang simula ng panibagong yugto ng kanilang pagmamahalan. Hindi pa rin makapaniwala si Katryn habang pinagmamasdan ang singsing na ipinasuot sa kanya ni Rafael. Gaya ng unang beses, nanginginig pa rin ang kanyang mga daliri, pero sa pagkakataong to, wala nang pag-aalinlangan, wala nang takot, purong pagmamahal na lamang. Pero hindi mo kailangan magpakasal ulit sa akin, Rafael. Sabi ni Rafael habang hawak ang kamay ng asawa. Ngumiti si Rafael at hinaplos ang pisngi niya. Gusto ko, Katryn. Gusto kong bigyan ka ng seremonyas na nararapat sa'yo. Hindi yung palihim, hindi yung minadali. Gusto ko sa harap ng lahat malaman nila na ikaw ang tanging babaeng mahal ko at mamahalin ko habang buhay. Naluha si Katryn. Minsan sa buhay niya inakala niyang hindi niya mararanasan ang ganitong klaseng pagmamahal. Lalo pa nga't ang mundo'y puro matang mapanghusga. Rafael, salamat. Kasi ikaw ang dumurog sa mga pader na itinayo ko para sa sarili ko. Dahil sa'yo natutunan kong yakapin ulit kung sino ko. Maya-maya bumukas ang pinto at pumasok si Lani, dala ang isang papel. Excuse me, lovebirds. Ito na yung list ng suppliers para sa wedding ninyo. Masayang anunsyo ni Lani. Nagulat naman si Katryn. Ha? Paano mo nalaman? Tumawa si Lani. Hello? Sa tunog pa lang ng palakpakan sa labas, malalaman mo na. And besides, ako ang magiging maid of honor mo. No doubt about it. Napatawa si Rafael. Well, mukhang ikaw na nga, Lani. Siyempre, sagot ni Lani sabay kindat kay Katryn. Lumapit si Katryn sa kaibigan at niyakap ito. Thank you, Lani. Salamat kasi ikaw naging sandalan ko noong panahong lahat sila nilalait ako. Ano ka ba, Katryn?
Lahat ng babae may kanya-kanyang kinang. Tayo lang minsan ang natatakot na ilabas yon. Ngayon, ikaw ang inspirasyon ng lahat dito. Samantala, nalaman din ng buong kumpanya ang balita tungkol sa nalalapit na kasal nina Rafael at ni Katryn. Pero iba na ang dating ngayon. Kung dati puro bulong at panlalait, ngayon puro pagbati at paghanga. Ang ganda pala talaga ni Missus Sarmiento, no? Oo nga, pero mas humanga ako sa tapang niya. Hindi basta-basta ang ginawa niya. Pati si Marisa na noon ay palaging kontra kay Katryn. Tahimik lang sa isang sulok. Sa wakas, natutunan na rin niyang tanggapin ang pagkatalo at ang leksyon na kailanman hindi dapat kinukutya ang iba dahil sa panlabas na anyo. Pag-uwi ng mag-asawa, sabay silang naupo sa terrace ng kanilang bahay. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng hangin ang maririnig. Hindi ko akalain na aabot tayo dito, Rafael, sabi ni Katryn habang nakasandal sa balikat ng asawa. Dahil mahal na mahal kita, Katryn, at sa darating na araw hindi lang ikaw ang magbabago ng apelyido, kundi ang kapalaran. Dahil simula ngayon, ikaw ang reyna ng buhay ko. At sa gabing yon, pinuno ng mga bituin ang langit, saksi sa bagong simula ng pagmamahalan nila. Dalawang linggo matapos ang engagement, abala na sina Katryn at Rafael sa paghahanda para sa kanilang muling pag-iisang dibdib. Sa pagkakataong to, hindi na ito lihim kundi engrande at bukas sa lahat ng mahal nila sa buhay. Halos araw-araw may meeting para sa venue, gown, catering at kung ano-ano pa. Laging kasama ni Katryn si Lani, na todo suporta at excited pa yata kaysa sa bride mismo. Katryn, ang ganda ng dress na to. Bagay na bagay sa'yo. Wika ni Lani habang pinapakita ang isang sketch ng gown mula sa isang sikat na designer. Ngumiti si Katryn. Salamat, Lani. Parang panaginip lamang sa akin ang lahat ng to. Hindi to panaginip, girl. Deserve mo to. Sa lahat ng pinagdadaanan mo, ikaw dapat ang pinakamasaya ngayon. Maya-maya dumating si Rafael. Sa boutique, dala ang paborito niyang milk tea. For my beautiful queen. Sabay abot ng milk tea kay Katryn at mabilis na halik sa pisngi nito. Aba, Rafael, baka malunod ka sa sobrang kilig. Tukso ni Lani. Ngumiti lang ito. Hindi ako magsasawang iparamdam kay Katryn kung gaano siya kahalaga sa akin. Kinagabihan, habang magkasamang nag-dinner sina Rafael at Katryn sa terrace ng kanilang bahay, tahimik lang ang paligid. Tanging liwanag ng buwan at tunog ng hangin ang saksi sa kanilang sandali. Rafael, mahina ang boses ni Katryn.
May isang bagay akong iniisip. Tumingin si Rafael sa kanya. Ano yon, love? Iniisip ko kung tama bang ituloy natin ang engrandeng kasal na to? Nagulat si Rafael. Bakit naman? Ayaw mo na ba? Umiling si Katryn. Gusto ko, pero gusto ko kasi simple lang. Gusto ko ikasal tayo sa isang lugar na tayo lang. Wala nang engrandeng gown, walang V I Ps, walang kamera. Basta ikaw at ako lang. Kung saan mo ako unang tinanggap, doon ko gustong magpakasal. Napangiti si Rafael, hinawakan ang kamay ng asawa. Kung anong gusto mo, yun ang susundin ko. Mahalaga sa akin ang kasal natin pero mas mahalaga ang kasiyahan mo. Sa ilalim ng mga bituin, sa tabing dagat, tayo lang, sabi ni Katryn, may ngiting puno ng emosyon. Kailan mo gusto? Bukas. Nagulat si Katryn. Bukas agad? Tumango si Katryn. Ayoko nang hintayin pa. Gusto ko nang simulan ng panibagong buhay natin ngayon na. Dahil masyado nang maraming naaksayang oras. Ngumiti si Rafael, niyakap ang asawa. Bukas ng gabi, sa beach house, ikaw at ako lang. Sa harap ng Diyos, ipapangako ko ulit ang buong buhay ko sa'yo. Dumating na ang pinakahihintay na araw. Wala nang engrandeng handaan, wala nang magagarang bisita, wala nang magagarbong gown o bulaklak na mamahalin. Isang simpleng kasal sa tabing dagat, habang ang araw unti-unting nilulubog ng langit. Habang palubog ang araw, nandon sina Katryn at Rafael sa private beach house nila. Suot ang simpleng damit na mas nagpatingkad pa sa natural na ganda ni Katryn. Walang makeup, walang alahas, tanging liwanag ng pagmamahal at saya sa kanyang mga mata ang palamuti niya. Ang ganda mo, love, bulong ni Rafael habang tinititigan siya. Napangiti si Katryn, kinakabahan at kinikilig. Hindi ba masyadong simple? Tanong niya. Umiling si Rafael. Ikaw ang pinakamagandang bride para sa akin. Mas maganda ka pa kaysa sa pinakamahal na gown. Nasa tabi nila, si Lani ang nag-volunteer na maging tagapagsalita at saksi ng seremonya. Hawak ang isang maliit na bouquet na gawa sa mga bulaklak sa paligid ng beach. Ngumiti si Lani habang sinisimulan ang simpleng pangako. Ngayong gabi, sabi ni Lani, sa harap ng dagat, sa ilalim ng mga bituin, at sa ilalim ng pagmamahalan ng dalawang pusong hindi kayang paghiwalayan ng kahit ano, muli kayong magpapalitan ng pangako. Nagkatinginan sina Rafael at Katryn. Wala nang ibang mundo sa mga oras na yon kung hindi sila. Katryn, unang sabi ni Rafael habang hawak ang mga kamay ng asawa. Pinapangako ko sa'yo sa araw-araw ng buhay ko.
Ikaw ang uunahin ko. Mahal kita noon, ngayon at hanggang sa huling pintig ng puso ko. Kahit anong mangyari, pinapangako ko sa'yo, ikaw lang ang babaeng mamahalin ko. Napaluha si Katryn. Di niya inaasahan na maririnig niya ang ganitong pangako. Simple pero tapat. Rafael, sa bawat sakit at hirap na pinagdaanan ko, ikaw ang naging dahilan para bumangon ako. Mahal kita hindi dahil sa kung anong meron ka, kundi dahil sa kabutihan ng puso mo. At ipinapangako ko habang buhay kitang mamahalin at iingatan. Lumapit si Lani. Bitbit ang singsing na gawa lang sa simpleng silver band. Ngunit para kay Katryn, ito ang pinakamagandang singsing sa mundo. Sinuot ni Rafael ang singsing sa daliri ni Katryn at ganoon din si Katryn kay Rafael. Sa pagmamahal ninyong dalawa, sabi ni Lani, at sa harap ng dagat na saksi ng inyong pangako, dideklara ko yung mag-asawang muli. Mabilis na niyakap ni Rafael si Katryn at hinalikan sa labi. Simula ngayon, bulong ni Rafael, ikaw lang ang magiging reyna ng buhay ko. At sa unang pagkakataon, natikman ni Katryn ang pag-ibig na tunay, dalisay at walang kapantay. At dito na po nagtatapos ang kwento ni na Katryn at Rafael. Sana'y muli ninyo akong samahan sa mga stories na nais kong ibahagi sa inyo. Maraming salamat po!